Balik adventure na naman tayo, mga kasyokoy. Panibagong gabi, panibagong ikikipagsapalaran naman ngayong gabi. Ito ang unang nagpakita. Dalagang bukid. Maganda kagad ang binumano natin. Magandang klaseng isda kagad. Sana tuloy-tuloy na ang ganitong klaseng isda para magaraganda ang pambigas. At ito ang pangalawang tagpo natin. Talagbago. Ang ganda ng sandal niya sa bato. Walang kasama. Nag-iisa lang siya. Dati pag nakakita ka ng talagbago, dalawa, mara mag-asawa. Kaya lang iisa lang ito. At dito, may napapansin akong surahan. Palalabasin ko siya para tamaan lalo. Yan, lumabas na. Iba, sapul ka. Yun, sapul. Ayos. May pang-ihaw kagad ang mga palahi ko. Sureball ito pagtabi, ihaw ito. Sana madagdagan pa para mas maganda. At hanap ulit tayo, mga kasyokoy. Kahit anong isda, pakita na. At dito, oops, yun, ayos. Nakatagpo tayo ng kupapa. Pasado na ito. Good size na. Hindi na ito bababa sa 2 gramo. Dalawang guhit. 1,000 ang isang kilo nito. Sureball na nito ang 200 pesos. Sana madagdagan pa para mas maganda. Ito, talagbago. Dalawa. Mag-asawa. Dudubulin ko siya. Yun, sapul. Ayos na dubol. Kwartang linaw ka. Sure ball ang pambigas nito. At hanap na naman tayo panibagong papanain. Dandahan lang. Yun, ayos. Balatan. Ay, nakatagpo na tayong balatan, mga kasyokoy. Ay, medyo maliit. Alanganin. Tatago ko yan, labas pa. Kukunin ko ulit, tatago ko ulit. Baka makuha ng kasama ko. Sayang, makalaki pa sana. Yan. Ayos na yan. At ito, oops! Dalagang bukid. Ayun, sapul. Uy, nakawala pa. Ulit. Ayun, sapul. Kala ko dalagang bukid. Solid pala. Budlawan kung tawagin.
At ito, dalagang bukid. Yan ang dalagang bukid. Ay, kala ko dalagang bukid. Mali na naman. Remate ka na dyan. Yun, sapul. Nagkakamali talaga. Mahirap talaga magtiwala sa akala. At dito tayo sa parteng buhangin. Yun, ayos. Balatan. Siya ito yung pinakamahal na balatan. Kabangin kung tawagin. Kwartang linaw na ito. Babayaran ito ng mga 500 pesos. Medium na medium. At hanap na naman tayo. Dahan-dahan lang. Yun, ayos. Manitis. Yung may bigote at balbas. Lagataka. Yun, sapul, gitik. Ayun, nasintro. Ganda ng tama niya. Napakalaking manitis. Kwartang linaw na ito. Sana marami pa dyan manitis sa parting unahan. At ito, talagbago, sumuot. Ang bilis sumuot mga kasyukoy. Ayun, sapul. Buti na lang at walang nasuotan na malalim. At hanap na naman tayong panibagong papanain mga kasyukoy. Yun! Budlawan, solid. Lagataka, yun, sapul. Ayos. Halos mga gandang klaseng isda. Sana may balatan pa dyan at samahan ng kupa pa. Para mas magagandang kita. Ito, balatan. Ito na. Mukhang malaki na ito mga kasyukoy. Ay, kwartang linaw ito. Babayaran ito ng 100 pesos. Kukunin ko yan. Sige, balatan uli. Para maganda. Oops! Talagbago. Ayun, sapul. Halos malalapad na rin ang talagbago dito. Yun mga kasyukoy, ingat kayo dito. Masakit itong makatinik. Hanggang kilikili ang sakit. At hanap na naman. Oops, yun, balatan. Halos paras lang ang laki na kanina. Kukunin ko yan. 100. At hanap uli. Yun, sunod-sunod na ang balatan. Tatlong sunod na balatan, halos paras ang laki. Another 100. Balatan uli, kupa pa. Oops. Talagbago, dalawa. Mag-asawa ito, sigurado. Unahin kitong isa. Ayun, sapul. Kasa at mayroon pang isa. Halos magkatabi lang. Oops! Dandahan lang. Yun, sapul. Buti na lang at hindi nagulat.
Thank you Lord sa biyaya. Kahit medyo makulapo, labas din ang isda. Ito ang nagpalit mga kasyokoy. Kulapo. Dati guling-guling, ngayon kulapo na. At ito balatan uli, nagpakita. 100. Halos parehas ang laki. Dalagang bukid. Lagata ka dyan. Yun, sa pool. Ayos, tinamaan. Kahit anong isda, magpakita na. At dagdag kita pa yan. Oops, kupa pa. Pasuot na. Yun, buti na lang at naharangan ko ng pana ko. Ayun. Dadaan-daanin ko lang. Ayun. Buti na lang at hindi nagulat. Malaki na ang kupa pa. Patatlong guhit na ito. 3 gramo. Kwartang linaw ka. At dito sa buhangin, yun, alatan. 7 yung alatan na masarap, yung kulay puti. Yun, sa pool. Mahal ang kilo nito. Presyong halo. Ang presyo nito, 120, 130 ang kilo. Yun mga kasyokoy, aahon na rin kami.
Ayos man ang sandive. Kaunti ang huli kong isda. Busy ako dun sa pag togi sa starfish. Pagpipistahan niya ng isda bukas. Yung starfish. Matataba. Hindi man laki ng kulambutan.